Sabi ko sa inyo guys, yung challenge na ito ay hindi basta lang. Wake up every morning, every morning bang. So ayan nga guys, andito tayo ngayon sa barangay na naman ang ah, hindi nyo nalalaman.
Baliw.
Kasi nga tayo galing tayo sa trabaho. So tanghali na wala pa yung service. Uh, parang challenge ko hanggat walang dumadaan sa sasakyan, maglalakad ako kahit sa gitna ng kainitan.
Paano masabi?
Kaya ko kasi noong bata pa naman kami dito, lagi na kami bumababa lang dito. Tapos maakyat. So ngayon medyo nagkakaedad tayo, tatry natin maglakad sa gitna ng kainitan.
Sinungaling ka!
Ito naman ay kumbaga bawas pogi points. Ah. So exercise din ito kahit katanghalian. Dahil sa wala pa talagang sumusundo sa atin, pinilit natin maglakad kasi gugutomin tayo eh. Ayan ang init pa naman. Katanghaliang tapat. Challenge na challenge to. Titingnan